Hello mga kabusing. Nagna-night hunting kami ngayon, araw ng Sabado. Kasama ko si Bayaw. Si Bayaw na lang, si Pamangkin. Hindi namin kasama ngayon kasi pupunta siya ng Danao. Mamimista daw siya. Kami lang dalawa ni Bayaw dito. Atingay.
Hanap kami ng aswang.
Hanap kami. Samahan nyo kami mga kabusing sa pag-hunt ng gagamba ngayon. Okay. Sana may mahanap kami mga kabusing. Hello mga kabusing, may nakita na naman tayong gagamba dito. Ayan oh. Nakita ni Bayaw. May kinakain siya mga kabusing, yung baying-baying kung tawagin dito sa amin. Yan, malaki. Malaki ang nahuli niya mga kabusing. Yan. Kinakain na niya. Ang galing ng gagamba, gagambang to. Madali makahuli mga kabusing, oh. Ayan. Dito na kita niya mga kabusing, oh. Shout out nga pala kay Idol Gagampit, kay Gagambal T V, kay Alan Lopez. Nasa D Y H P yan mga kabusing. Si Gulyat, Alan Lopez. Shout out sa iyo, Idol. At saka kay Mitchell Darunday, Sunny Ipomosino. Ayan, yun oh. Yan, gumagalaw yung baying-baying kung tawagin sa amin oh. Yan, binabalutan na niya oh. Ayan mga kabusing. Ang laking huli niya mga kabusing oh. Yan. Yung gagamba bumalik sa pwesto. Ayan. Okay. Ayun, ganda. Haba ng galamay mga kabusing oh. Yun. Yung mga galamay niya mga kabusing, pulang-pula pa. Yan oh. Gandang gagamba. Nakita natin dito sa may iba. Ayan.
Yan, kunin natin yan. Okay. Hello mga kabusing. Hindi gagamba yung nakita natin, bayabas. <laughs> Ayun oh. Yan, gandang bayabas. Kunin natin to.
Na, dapit ka dapit taga mais.
<laughs> Okay. Habang maghahanap tayo, may kakainin tayo. Hello mga kabusing. May nakita tayong gagamba dito. Ayan oh, may kinakain siya. Yan, gandang gagamba yan mga kabusing. Yun, sinaputan na niya. Ayan oh. Hintayin natin pag matapos na siya mga kabusing. Tsaka kunin natin yan. Yan, gandang gagamba. Pula-pula pa yung mga galamay niya oh. May pagkaabuhin. Okay, hintayin natin yan mga kabusing. Hello mga kabusing, may nakita na naman tayo dito. Ayan oh. Yan, gandang gagamba. No, may pagkaputi siya mga kabusing. White na tigre. Mga kabusing, may nakita tayo dito. May kinakain pa siya oh mga kabusing. Ayan. Medyo butyog lang mga kabusing. Ayun oh. Hindi lang natin kunin mga kabusing kasi butyog. Uh, paramihin natin siya dito. Okay, hanap pa tayo ng iba. Mga kabusing, may nakita na naman tayo dito sa ilalim lang. Ayun oh. Malayo-layo tayo konti mga kabusing. Ayan. Haba ng galamay niya mga kabusing. Nasa malayo tayo. Okay, kunin natin yan. Hello mga kabusing. May nakita na naman si Bayaw dito. Ayan oh. Puntahan natin. Ayun, ang gagamba mga kabusing oh. Tingnan natin dito. Ay, tumakbo. Tumakbo siya sa bahay.
Bye.
Ayan.
Ano na? Fighter.
Nasaan na yun? Ayun.
Ayag. Ano?
Mura mag tigre nga brown.
Hmm.
Ay. Tigre nga brown oh.
Balbo niya.
Tigre nga brown mga kabusing. Nakita ni Bayaw dito.
Masih na tigre siya.
Ayan. Okay, kunin natin yan.
Yung nakuha natin kagabi mga kabusing. Ngayon lang natin pinagapang. Oh. Ayan. Mga kabusing, pagapangin natin, natin yung nakuha natin kagabi. Ayan, mga T M size lang. Ayan. Oh. Okay. Mga kabusing, puntahan natin si Bayaw. May nakita na naman. Talas ng mata ni Bayaw. Marami nang nahanap. Ako wala pa. Ayun. May kinakain pa siya mga kabusing. Oh. Ayan. Shout out nga pala kay Gagambal T V, Karoyski Jilod, kay Pit Malod T V. Ayan, dito tayo idol. Sabado ngayon, naghahunting tayo. Ayan, kunin natin yan. May kinakain pa siya. Pauwi na kami mga kabusing. Kasi ano na ngayon? Alas dose twenty na mga kabusing. Nandito pa kami sa spot. Ayan, si Bayaw. Kami lang dalawa ngayon mga kabusing. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment, at yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin. At saka sa mga bagong subscriber natin mga kabusing, maraming salamat. Nandito kami ngayon, naghahunt. Okay, maraming salamat sa panonood.